Hi, good morning. Magandang umaga po sa lahat. Uh, this is uh, Papa Romy T V. Welcome to my vlog. Ah, uh, samahan nyo kami. Pupunta kami ng sementeryo. Dadalaw kami sa death anniversary ng tatay namin. Yan, ito yung ilog na dinadaanan namin dati. Pag sumasakay kami ng bangka, dito kami dumadaan. Ito. Ayan, oh. Ito yung galing sa Punta Gracia. Papasok dito. Dito kami dumadaan nung araw. Ito yung dinadaanan namin. Ayan. Puntang sementeryo. Yan, mga mabagal maglata, lakad. Yan, nasa huli. Bilisan nyo.
Na?
Oh, ito na.
Magklaro ko di.
Ha?
Klaro ko di.
Klaro eh. Na. Alaga, alaga kung sino nakukuha. Yan oh.
Ay, oo.
Ah.
Ay, hello guys. Pupunta kami sa cemetery dahil magtiri kami ng kandila sa tatay namin na
Tatay namin.
Date anniversary.
death anniversary. Lalakad lang kami. Medyo malayo-layo to.
Kinsa unsa maning kuan na?
Babuyan na.
Ha?
Babuyan.
Nay baboy na.
Ah.
Mo?
Baboy, baboy.
Ano tayo
Tao.
Wala nang stol.
Uy, baby ah.
Wala pa yung mga bata ko dito.
Oh.
I-play na lang nila sa ibabaw.
Kita yung bukid oh. Bukid saka yung ayan.
Hello, Papa Romy T V.
<coughs>
Ayan oh. Hina maglakad yung mga kasama namin. Mahina yung tuhod.
Eh, eh, kilala mo yan? <laughs> Eh. <laughs> Oh, ayan oh, ang bagal maglakad ng mga kasama namin eh. Oh.
Signal, ano naman. Hi, good morning.
Aakyat ako sa bundok.
Tira.
Napaka mataas-taas ito. Ayan, hirap oh.
<laughs> Ayan, kapatid ko aakyat sa bundok na bato.
Ayan oh. Ay. Oh. Ibang klase ito na bundok, bato. Ngayon lang kayo nakakita ng bundok ng mga bato.
Wala naman yung sagutan ko.
<laughs>
Ayan oh.
Yo, patong tuba do.
Kukunin ko yung tuba.
Dili ano?
Yo, toy tuba.
Tuba nasa niyog, kukunin ko yun. Ayan oh.
Mo na dwarf na lubi.
Kung sa Bisaya pa, tangko. Tangkoin ko yun.
Dwarf na lubi ba? Mo na dwarf.
Ito lalagyan ko. Ito lalagyan ko.
Yan, yung kapatid ko umakyat na sa bundok ng bato. Graba. Ito yung graba.
Malapit ako dumating.
Galing sa ilog ito.
Ayan o. Humanda kayo, mga tuba. Kukunin ko kayo.
<laughs>
Ayan o. Hirap, mataas kasi.
Oh. <laughs> Huwag na. Huwag na.
Ayan o. Hawak na ko sa langkay.
Mataas yan.
Oh. Dito na ako.
<laughs>
Akyatin ko na to. Akyat. Oh. Eh.
Oh.
Wala na pala.
Okay na. Wala nang tuba yan.
Kinuha na sa may-ari.
Kinuha na. <laughs>
Kinuha na sa may-ari yung tuba. Bababa na lang ako.
<laughs>
Taas!
Taas yan. Maano pala ilog ngayon, no? Ma malabo.
Labo.
Inulan kasi. Oh. Mga bata naglalaro, oh. Daming bata. Oh.
Tumbling idong, tumbling. Dong, tumbling iba kaya makuha mo video. Tumbling baro makuha video.
<laughs> Galing, ulit. Galing. Oy, what?
Karang dako na po, dako. Dako, tumbling.
Oh. Oh. Ay, naku, galing ah. Ito yung tabing ilog na. Yan yung floating cottage.
O dito ka, o yan, o yung hanging bridge daw.
Oo, yun.
Yan yung floating cottage, Joe.
Saan yan?
Yan oh.
Ah, pina...
Bawd kasi.
Gwapo rin siya, oh.
O, dapat ka doon daw.
Mga lo, mga lubi ba?
Mag-umpisa ka na. Ikakat ko na lang yung
Yan. Dito nang dito muna tayo sa tabing tabing ilog.
Habagat, kaya malaki ang
Oo, malaki ang alon kaya habagat kasi, mahangin at saka maalon. Dito muna tayo sa ilog. Malabo nga ang ilog, oh. Yan oh. Tsaka ito yung ano, floating cottage. Yan oh. Ito yung barge, ito yung naghuhukay ng ilog. Kaya nagkaganito ito. Ito yung naghuhukay ng ilog. Oh, ganda nga. Ito yung mga kabundukan dito sa amin. Mahangin at maalon. Dito na tayo dahil hindi pa na ako ng mga kasamang. Alon ng dagat. Ang isda ngayon.
Bukas da, dadaan tayo dyan sa uh, hanging bridge. May buntag. <laughs> Sama kita sa vlog ko dong ha. <laughs> Sa muda mo duo mi sa death anniversary ng tatay. Tatay Didik kasama mi ng dado.
Dak.
Min Minteryo mi.
Tuloy na po. Aw.
Mo kuha mi duo mi sa death anniversary ng tatay.
Aw. Utoy na Romeo.
Oh, kaila pala ka nako.
Eh, friend ba pas Facebook.
Handa yung ano ko, yung YouTube channel.
Oh.
Papa Romy T V.
Oh.
As pook. Ah.
Iuli ko kay taga diri ba ako.
Ah, maayo.
Oh.
Sige, dre sa mida.
Oh, sige.
Adong. Dre sa midong.
Balik balik Manila noy.
Wapay ano, wapay plano ni. Ganahan pa man ko diha.
Ah, oo, oo, ah, dito na tao.
<laughs> Oh. Ganahan naman ko diha mag standby standby kay dito sa Manila puro trabaho ba atong atubang dito.
Botasyon kung ginagmay.
Oh, nya retiro na po ko.
Ah, di ba?
Oh, ah, di na ta.
Ah, dire na.
Oo.
Hinay lang.
Ilalakad lang namin. Ilalakad lang namin para magandang view ang makikita natin. Ito yung mga solar uh, solar light. Uh, mga solar light.
Ah, malapit na kami dumating. Nauna na mga kasamahan ko. Doon na yung mga kapatid ko, nauna na. Eh, may kausap ako kaya medyo natatagalan. Eh, binabati naman ako. Nung una, hindi ko nga kilala eh. Yung unang tumawag sa akin, Mano eh. Merong isa, pamilyar ko yung apelyido. Ah, dito na tayo. Pasok na kami.
Oh, may kuan na din niya pilay.
Guys, magandang tanghali.
Pesta na kita nimo.
Ito yung buhay probinsya. Ah, binabalatan ng kapatid ko at saka anak niya yung saging gagataan.
Ito yung pananghalian namin.
Gaga, gagataan. Yun yung pananghalian namin. Walang isda dito ngayon dahil ano eh, habagat. Habagat. Ito yung pin, pinsan ko. Pamangkin ko pala. Galing dagat.
Shout out.
Ah, galing dagat. Ito pinsan ko. Eh, pumunta dito, uh, tinawagan ko. Uh, pumunta lang dito sa bahay. Walang isda kasi ngayon dahil habagat eh.
Malon.
Maalon, maalon dagat.
Ah.
Ano titingnan mo, Bong?
Kawayan.
Ah, yung kawayan mismo?
Pati katig katigon lang ba?
Ah, katig. Oh.
Katig sa bagga.
Ah, kapatid ko.
Bahin lang mo anin ko ano? Butong. Unsa man? Butong. Butong lubi? Butong dwarf ug pa ba na na?
Tanaw.
Panguha na ba nila na?
Hmm.
Hey guys, magata kami ng saging.
Gagatas lang ng saging.
Kasi magluto ni ma'am.
Si Eunice.
Ay, siyempre.
Ano yun? Siya may kuha na ni.
Ah.
Cooker.
Kiri ba to?
Ah.
Oh.
Gagmayon ni daw.
Tuma ni mo ikaw may magluto.
Gagmayon na ako, di ko ganang gagmay.
Buri mo, kumuri mo lutos mama.
Mm.
Unsa naman kay mo na specialty niya na.
Pagtuong ni mo na ko ni.
Ya kay kuha ni.
Mm.
Sino ni Jay? Oh.
Mura magkuha na, hagad.
So dito, lubi oh. Dini ba ho?
Nay, nay kuan niya, noy.
Dagat na daw. Na may daghan lubi dito. Nada Jay pod. Unsa man lubihan ni? Bugat man.
Hmm. Ah, di na kan di. Yung bahay namin hindi pa tapos. Kaya pang malaking halaga nito.
Mapa dito Jay. Na dito.
Ito yung pinapala-pala ko kahapon. Pinatag ko yung ano, yung graba para tambayan ng mga bata. Gagawing ano, gagawing tambayan nila. Ito. Gagawa pa kami ng ano, upuan. Kasi nilalagay nila dito duyan eh. Upuan ko lang ng upuan sa lamisa para pag para pag may gustong tumambay. Ito nga hindi pa tapos tong gilid. Ito yung inumpisahan ko, hindi lilinisin ko ito para pwedeng daanan ng sasakyan. Para pag may dala, dala yung sasakyan na hindi nalalayo. Lalapit na dito sa bahay. Ito. Yung bahay ko, ay, hindi pa tapos. Kulang tayo sa budget.
Kuan matamo kuan.
Hmm.
Kung ikaw ihatag mo na kay kay ta ko pagkalain. Lami ra ba na wa pa mga gisi. Di lang mo igo nimo.